Lumabas siya 1 month, 2 weeks ago.
1 month or 2 weeks?
Tapos, 1 month ago, tapos mga
1 month to 2 weeks.
Ano nangyari?
2 weeks. Wala, ano lang, bigla na lang sumakit.
Kaya parang ika-ika ka ng konti eh.
Mm. Tapos hindi ko ba, ano,
Nga, lakad ka? Lakad ka?
Hindi.
hindi ko madiretso eh.
Yan oh, tingnan mo, mabigat yung ano, mabigat yung kanan niya.
Oo.
Yes.
Pansin mo?
Ito. Tapos pag umupo ako matagal, master, medyo maano, yun na, masakit na. Mga ilang minutes lang.
Ilang minuto lang.
Siguro mga 2 minutes, 3 minutes.
2 minutes lang, masakit na kagad.
Sakit na.
Anong upo yun?
Kaya ganito, yung ganyan.
Kahit simpleng upo lang, sumasakit siya, ganyan.
'Pag
Mm.
Yan, simpleng upo lang yan eh.
nagda-drive.
Hindi ka, ang pangit na upo yung ganito.
Oo, master.
Pero yung ganyan, mataas
Hindi niya kaya.
Yan.
pa nga to eh.
Oh, ganyan yung upuan namin sa dinner table. Ganyan.
Ngayon, masakit na, sumasakit siya.
Mm. Tapos pagka umano na.
Sige.
Pag-drive, 'pag nagda-drive.
Hindi, pag nagda-drive, okay lang, normal lang naman.
Kasi gumaganon-ganon ka ng ganon eh.
Oo, medyo. Tapos yung napapanood ko yung ano mo sa video, yung sinisipa, kaya medyo masakit talaga.
Sinisipa.
Medyo tinitiis ko lang, pero pag ano, medyo humuhupa naman ng konti, bahagya.
Sige, okay sir. Higa ka.
Tapos yung dito ko, kasi dati nagpaano ko eh, bone, oh yun,
Ngayon,
Pero gumaling naman na.
gumaling.
oh, hindi. Goods.
Kaya lang, ito lang, may konti lang, minsan sumasakit balakang, ganun lang.
Sige, higa po kayo diretso. Unahin natin yung main problem.
Ah, diretso.
Kasabay na rin yan mamaya pag nakadapa kayo. Higa kayo.
Okay.
Akin na yung key.
Kaya sabi ko, ba, si Master ang sagot.
Okay. Pantay pa naman. Konting-konti lang. Pero wala yan. Baka ano lang yan.
Sabi, parang tinitingnan ko sa Google, para osteoporosis, osteoarthritis, gano'n.
Osteoarthritis yan.
Aha.
Pangkaraniwan na yan sa tao.
Ah.
Sa atin, kunyari, umidad ka ng 40.
Mm.
Mag-expect ka rin. Parang kakambal na natin yan kasi sa kinakain natin, yung mga purine, yung mga residue na kinakain natin, yan na nag-create ng mga ano, mga, hindi, iba yung uric.
Ah, uric.
Sa uric naman sa liver yan eh.
Aha.
Yung osteoarthritis sa mga kinakain sa alat, sa tataba na kinakain, nagkakaroon ng mga riba-ribaba yung ano natin, mga joints.
Aha. Aha.
Pag nagkaganon, ayan na yung osteoarthritis. Tapos, siyempre, magki-create yan ng ano eh, kirot.
Mm.
Eh ikaw, hindi mo alam ang gagawin mo, ilakad ka lang ng lakad, pero kahit masakit, ilalakad mo.
Yeah. Mm.
Hindi mo napapansin, nagkukuskusan na sila ng mali.
Hmm.
Doon na magiging agresibo yun. Lalo na siyang ano. Yung iba, nasisira ng maaga yung meniscus. Ito, ang laki nito, sir, ah. Ito, ito.
Malaki oh, ang
Tug.
Oh.
Hindi ako, ganyan din ako.
Yun yung ano mo na minsan pagka tumutunog.
Ang tawag dito, extended ligaments.
Hmm.
Ayan oh, lakas oh.
Ah.
Tingnan mo.
Oo.
Pang.
Hmm.
Rinig eh.
Ito, tupi mo to.
Damang-dama na.
Oh, mahina.
Oh, wala.
Ito, lakas oh.
Oo.
Tug.
Oo. Yun nga.
Tag.
Pero yan, nangyayari talaga sa atin yan eh.
Ko.
Aalugin lang yan para yung mga ganun-ganon, mawala yung sakit.
Ah.
Kahit nandyan siya, ang mahalaga, walang masakit.
Oo.
Oh, yeah.
Eh kasi ngayon, tignan mo yung lakad mo.
Oo. Hirap. Hirap talaga.
Ang hirap.
Oo.
Sige, relax lang.
Pagka na ano.
Overweight.
Ah, oh, tumunog.
Yan, perfect.
Oh.
Relax lang.
Pwede na.
Ah, oh. Eh, gusto ko yun.
Hindi naman masakit yun eh.
Ha?
Ha?
Ano?
Gusto ko yun kasi pag tumunog talaga.
Yun ba?
Hindi naman masakit yan. Tutunog lang siya pero nasaktan ka ba?
Oh, hindi.
Oo, hindi.
Kinakabahan. Ganon.
Hindi, paano mo yung utak mo? <laughs> Alayin mo kay master.
Alayin ko muna yung utak ko bago itong sakit ko ah.
Kinakabahan na siya.
Kinakabahan kasi ko.
Eh, hindi kaya isang contributing factor is yung weight niya?
Yes, siyempre lahat po ng yung saan ba mapupunta ang weight natin?
Opo, papayat ka na. Sa baba,
Pababa.
Pababa.
yes.
Eh may sabihin na natin granting na may ano to, malit na ano or talagang merong ano, may konting pain lang.
Ito. Aha.
Pag bumibigat tayo, sasaluhin niya yan eh.
Aha.
Hmm.
Ito yung mga joint, itong mga shock absorber natin eh.
Hmm.
Yeah,
Siyempre, konti lang, ipipilitin natin lumakad. Pipilitin natin.
yeah.
Eh, wala nga sa timing, kaya kailangan nun, kahit konti lang. Mas malaking factor kasi yung bigat. Mabigat eh. Hindi.
Oh, kaya nga nagbabike ako.
Kakayasin niya yun eh.
Magbike ako, master eh.
Sa bike naman, maganda rin.
Hindi, kinakabahan ako.
Healthy ang magbike.
Ah.
Pero kailangan talaga makatiming muna yung tuhod mo. Wala muna yung masakit bago ka magbike.
Ah.
Mas maganda eh.
Mhm.
Ayun.
Kasi pag nagbike ka medyo paahon, tapos masakit ang tuhod mo.
Oo.
Baka buhatin mo na lang yung bike mo, kalad ka rin mo parehas ka.
Oh.
Baka <laughs> hindi ko kaya, sakit ang tuhod ko.
Ito, bumili ng bike na eh. Naka-ready na eh.
Naka-ready na yung bike ko pero magpapahilot mo.
Hindi, maganda yan, may bike kayo. Alam nyo kung bakit.
Ah.
Mamimaintain yung ano nyo. Pag napapawisan tayo, yung blood circulation natin mas gaganda. Mas babata tayo pag pinapawisan tayo.
Mhm.
Sabi nga ng mga doktor, isang oras na papawis, 3 oras na lifespan ang madadagdag sa atin.
Ayan, gusto ko bumata kasi naghahanap ako ng ano eh.
Yun.
Uy.
Wow.
Totoo naman yun ang sabi.
Mm.
Maraming, maraming YouTuber na doktor. Ini-encourage ko kayo manood kayo sa mga YouTuber na mga doktor.
Hmm.
Kaysa magpa-check up, check up kayo sa ano, tapos sabihin nyo wala. Eh di doon pa lang, ang benepisyo lang nun, na-subscribe nyo sila.
Ah.
Kaya gaganahan silang magturo pa ng magturo.
Mhm.
Yeah.
Ganon din eh. Ngayon, iniisip mo, ba, pa-check up nga ako kay ano. Eh kung napapanood nyo na mismo yung doktor, ganun pala, yun lang pala, sumakit lang ng konti yung ulo ko.
Mm.
Kasi nabasa pala ako. Kumbaga kung ano, may ano na kasi, may explanation sila, kaya ang dali ng Ah, ganun pala. Kaya pala sumasakit yung kamay ko kasi.
Masusundan mo na lang.
Oo, na ano mo na agad.
May
Kasi yun din ang explanation din nila ron sa ano eh. Hindi ka na gumastos ng pamasahe papunta sa ospital.
Yeah.
Nakaupo ka sa bahay. Ay, oo, inom lang pala ako ng ano.
Nanonood ka lang.
Oo.
Kulang lang pala ako sa potassium. Kaya pala ako nagkaka-uric kasi ang lakas ko sa meat. Alam mo na kaagad. Kasi doon may mga ganado naman nun. Huwag kayo mag-online hilot.
Oo.
Kailangan mag-adjustment talaga.
Ah.
Ano, susunod ka na?
Hmm.
Oh, testing. Sige. Tignan mo kung ika-ika pa eh.
Tignan, Tor.
Testing. Hindi pa yung balakang, pababalikin pa kita dyan.
Uy, pwede na. Pwede na. <laughs>
Ano mo, ipad siya.
Ala, ala, oh.
Oh, ayan oh.
Pantunugin mo.
Hindi, tinunog na nga. Ipatutunog.
Hindi yung pagkakan.
Tumunog na eh.
Okay ka na?
Oo, okay na.
Ay, gwapo na ulit.
Pero, sir, may tendency na.
Lang talaga makatapak talaga ng ano.
Ayan oh.
Oh.
Ah.
Ah, yun.
Yan oh.
Okay na. Good, good.
Katag mo nga. Oh, ako tumakbo pa eh.
Wow, huwag yung mo.
Kanina pipilay-pilay. <laughs> Sa gilid.
Talaga.